Hello guys, nandito ngayon si Tatay Gimmy sa Manila Zoo. So ngayon mamasyal tayo dito. Tara guys, samahan niyo ako. So, tara. Andito yung aking kamukha. Monkey! So ganito po ka dami ang tao na mga pumapasok ngayon dito. So paalala ko lang po sa mga gusto po mamasyal ngayon dito. Guys, sana magdala po kayo ng eksaktong pera. Kasi nga po, eh, hindi na po nagsusukli doon. Tara guys, samahan niyo ako. So guys, ganito ngayon. So, napakahirap. So, ngayon guys, papakita ko sa inyo yung pasyalan ngayon dito sa Manila Zoo. Ayan guys, yung ating elepante. Ayan. Grabe, napakalaki. Ang laki ng ating elepante. O, doon po siya nakaharap. Ayan. So, ganito po, karami, pag, napakarami namamasyal yung ating Manila Zoo. Ayan. So, tara guys, samahan niyo ako. Dito naman tayo sa kabila. Ikutin natin itong Manila Zoo. Hanapin natin dito yung ating, yung aking kamukha. <laughs> Yung kamukha ko dito, di ko pa nakikita. Hinahanap ko yung kamukha ko. Iba-ibang kulay. Anong hayop kaya yan? Okay. So, tara, punta tayo dito. Hanapin ko naman yung kamukha ko. Ayan yung pinakamalaking pabo. Pinakamalaking pabo. Ayan. Ayan, may mga kabayo guys.
Zebra yan, zebra.
Ayan, mga gibra. Ayan. Mga ostri. Ayan natin mga ostri ngayon dito sa Manila Zoo. Ngayon si Tatay Gimmy walang dalang taho kung hindi mamasyal ngayon dito. Ayan guys, nandito yung ating leon. Lion. Ayan. Hinahanap ko ngayon yung aking kamukha. Hindi ko pa makita. Iniikot ko kung saan naka-stay yung mga unggoy na kamukha ko.
Oh my God, crocodile.
Grabe laki na ating crocodile. Napakalaki. Siguro mga tatlong di pa. Pagong ba yan?
Pagong, pagong.
Ayan yung pagong. Napakaraming pagong. Ayan.
So, papasok naman po tayo ngayon guys dito sa mga reptile house. Ayan, dito tayo ngayon papasok. Mayroon tayong pagong. So, nandito yung ating hayop na ito kung tawagin sa amin, halo.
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 Kung papangalanan mo yan, anong pangalan?
Ay, sa kanya tawag ko, Baby Pink.
Ano?
Yan ang Baby Pink na halo. Kasi nakakulay pink siya. Ito yung tawagin na bao sa amin, sa probinsya. Pagong. Ang tawag ko sa kanya ay itim na pagong.
<laughs>
Ay, yan naman ang halo sa tubig.
Halo sa tubig.
Tawagin yan bayawak sa amin, sa probinsya. Yan ang bayawak.
Ano ang pangalan?
Kaya ang tawag niya halo sa tubig. Yan.
Halo sa tubig.
Yan yung ating ibid sa bundok. Ayan naman yung ating sawa. Ahas. Kung tawagin ko siya, sawa sa damo.
<laughs>
Hiluno ko tawagin, naghihiluno na yung sawa.
Oh. Ito pala.
Ang lalaki ng mga ahas, talagang alagang-alaga sila. Kaya mabilis sila lumaki. Sana guys, hanapin natin yung kamukha ko. Hindi ko pa makita. First time na pagdating ni Tatay Gimmy, pagpunta ng Manila Zoo. Mula maliit ako hanggang ngayon, umidad na ako ng fifty-six. Ngayon lang ako nakapasok dito sa Manila Zoo. Grabe, napakali, napakasaya po dito ng ating mapapanood dito sa loob ng Manila Zoo. Kaya kahit po nagugutom na ako, nawawala yung gutom kapag sa mga nakita ko, sa mga hayop na nandito. Ang hindi ko pa po makita yung aking kamukha, yung kamukha kong unggoy.
Ito ba yun? Ito ba yun, Dad?
Ayan, ayan ang hinahanap ko. Ito yung kina, hinahanap ko, yung kamukha ko. Andito yung aking kamukha. Hello guys, samahan nyo na ako dito paghanap sa kamukha ko. Andito daw yung kamukha ko. Pupuntahan natin ngayon dito yung kamukha ko.
Ayun.
Nasaan kaya yung kamukha ko? Hindi ko pa makita.
Ayun, oh.
Sino yan?
Nandiyan ka pala. Hinahanap kita. Kumain ka na. Hin- Hinahanap kita.
Sino ba yan, Tay?
Andiyan si Monkey.
Ano pangalan yan?
Si Danding Blanc. Si Danding Black. Yan. Yan yung ating monkey. Ang haba ng buntot mo na, hindi ka pa ginupitan. Ang haba ng buhok mo. Yan, may balbas na. Andiyan ka lang pala, matagal kitang hinahanap. Ayun, ang laki ng monkey.
Hindi ba yan doon?
So ngayon guys, nandito tayo sa mga tirahan ng atin ng mga monkey. At hanapin natin yung mga iba, yung mga iba kong kapatid. Ayun, yung aking kapatid, napakarami nagtatago doon. Ayan. So guys, nandito tayo sa ah, kamukha ko, hinanap ko. Ang tagal kong hinanap, dito ko na pala matatagpuan yung kamukha ko. Ayan, nag-reunion yung mga kamukha ko.
Mga kamag-anak.
Yung mga kapang kamag-anak ko, yan. Ayan o, nandun si, ayan o, tumatalon-talon. Hi! Hello! Monkey! Tagal kitang hinahanap, nandito ka lang pala. Huwag mahulog ka dyan.
Oh. <laughs> Ah. Ang bilis oh. Oh.
Ah, uh, mahigit fifty years na hindi kami nagkita. Mahigit fifty years na hindi kami nagkita. Monkey! Andito yung aking kamukha. So, ngayon guys, dito tayo, kain muna tayo ngayon dito.
Kain.
Tara, samahan niyo ako. Nahihilo na ako kaya kumain muna tayo ngayon dito. Okay. Papasok muna tayo sa C R. Ay.
Hindi, hindi yan siya.
Ay. So, nandito tayo ngayon sa Table Tree Garden. Ayan, yung ating Table Tree Garden.
Dito, dito tayo sa may butterfly. O, iikot tayo ngayon dito. Ayan, dito sa may butterfly tayo. Tara.
May nakita ka na bang butterfly? Parang wala pa ako nakita. <laughs> Wala akong butterfly. Butterfly garden, walang butterfly. Oh.
Pupunta natin ngayon guys yung mga ibon dito. Ayan, dito tayo sa Philippines Endemic.
Oh.
Ayan. Nandito yung mga ibon. So, ayan yung atin mga ibon na malalaki. So, ayan, dito tayo ngayon sa mga mga ibon na, na mga maliliit. Ayan, kumakain sila ng mga prutas. Ayan, papaya.
Hindi nag-aaway-away, magkalayan.
Ayan, mayroong bird. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bird na yan. Ayan. Hello.
Ayop siguro. Mga manok, gano'n.
King.
So guys, nandito tayo ngayon sa may buaya. Ayan guys, nakita nyo yung buaya. Ayan.
Ayun, no.
Naliligo yung buaya.
Nakikita niya?
Apo, apo ng buaya. Ayun, maliit nandun na buaya. Wala tayong nakita tiger. Baka nag-C R pa yung tiger. Ayan, meron tayo ditong kuting. Malaking pusa, mga tigre. Yan yung mga pusang tigre. Dito tayo ngayon pupunta. Tara, pupunta tayo sa may Everest.
Wala sa to. May gusto ka pa pupuntahan?
Wala na, wala na tayo pupuntahan. Tinahilo na ako. Ah, mga inikot ko sa kahanap sa aking kamukha. So nakita ko na yung aking kamukha, kaya nagpa-picture na ako sa kamukha ko kanina.
Okay na.
Okay na. Hello guys, ngayon nandito tayo. Nag-enjoy tayo ngayon dito sa pagpapapasyal dito sa Manila Zoo. Ayan, inikot ko po itong ating Ma- Manila Zoo. Hinanap ko yung kamukha ko. Hindi ko talaga malimutan yung kamukha ko dito. Ngayon, nagutom ako sa kahanap sa kanya, kaya kumain muna ako. So, katapos ko kumain, nag-ikot ulit ako ngayon dito. Ayan, nakita ko po yung butterfly garden, pero wala akong nakitang butterfly.
Ang paborito ko pinuntahan talaga yung masaya ko, yung unggoy. Kasi nga yun ang kamukha ko. Talagang masaya ako doon.
Kamusta naman yung buong Manila Zoo?
Ah, masay-, masayang masaya ako sa buong Manila Zoo. At maliwalas na maliwalas po yung sariwang hangin ng ating pagpasyal dito. At hindi tayo inabot ng kainitan nga po. Meron po kasi mga puno ng kahoy dito, kaya nakakatampog yung puno ng kahoy. So first time ko pa lang po na pagpunta dito sa loob ng Manila Zoo mula nung ako'y isinilang. Ngayon pa lang ako nakapunta rito. Nakapunta ako Manila Zoo hanggang sa labas lang. Salamat sa panonood nyo sa aking mga video.
Ano?
At hanggang dito na lang po yung aming pag-iikot, aming pag-vlog. Maraming salamat po sa inyo. Sana tapusin nyo panood itong aking mga vlog. At sana suportahan nyo po itong aking vlog para marami tayong matulungan. Ayun lamang po hanggang sa susunod po na vlog. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. God bless po all.